Kalampay. Hmm. Gaso na natin. Guys, magluluto tayo ng kalampay or I don't know kung ano yung sa Tagalog. So, ito na. Ito ng konting asin. Oy, huwag kang tumakas ha. So, yan. So, antay lang natin mag maging magpula. Yan. Lapit na maluto. So, lagyan natin ng suka. Guys, luto na yung talangka natin. So, ayan. Baba yung kinuha natin para mas masarap. Ito na guys. You know. So, ganito lang kumain yan, no? Yan. Yan. Kaso dapat hinahina lang kumain ito kasi parang ano rin. Yan. Sarap. Ayun. Sarap. Yan. Masarap yung talangka pero hinay-hinay lang and then wag lang tayong maging asal talangka. So, wag natin pahilahin pababa yung mga taong sumasukses. Kumbaga, suportahan lang natin. Yun, di ba? Bye.